Okay, magandang gabi muli sa ating mga kaibigan. Magandang araw mga kabanat. Ano? At ang ating tatalakayin ngayon ay tungkol din dito sa press briefing ni Usec Castro. Ano? Patungkol nga dito sa malapit na malapit ng eleksyon at ganoon din sa mga nangyayari dito sa West Philippine Sea. Ano? At mainit na talakayan, ganoon din na <clears throat> number one na talagang ano rito yung taong bayan, ano? Kasi kapakanan ng taong bayan ang nakasalalay o pinag-uusapan dito, no? Lalo na dito sa West Philippine Sea. So pakinggan natin itong pahayag ni Usec Castro. At ganoon din na talagang ang Malacanang ay gumagawa ng mga magagandang bagay para lang may matanggal yung mga fake news. Ganun din, maipakita nila ang kanilang ginagawa, maipakita ang nagtatrabahong presidente si PBBM, ano? At nakikita naman natin, no, na talagang ginagawa niya ang lahat para lang sa ating bansang Pilipinas. Okay, ating pakinggan ang kanyang pagsagot sa mga tanong ng mga nag-i-interview.
Ang mga fake news laban sa Pangulo, laban sa gobyerno. At unang-una po na maipapayo ng administrasyon, maging mapanuri. Unang-una po ay maging mapagmatyag at huwag niyo pong ibenta ang inyong dignidad. Huwag ibenta ang bansa.
Okay, huwag ibenta ang iyong dignidad. No? Aminin man natin o hindi, ngayong eleksyon, mga kaibigan, dahil hindi naman nabago, no? Yung mga politiko na bumibili ng boto ng mga botante. Okay? So, ito ang tanong. Ngayon, yung mga perang ibinibigay sa inyo, no, binibili doon sa, o binibigay sa mga botante, milyon-milyon. Okay? Saan nila kaya kukunin? Pagkatapos nananalo sila. Eh, siyempre, doon sa kaban ng bayan.
Kaya itong sinasabi ni Usec, huwag ibenta. Kunin nyo ang pera. Walang problema kasi pera ng taong bayan yan. Kinulimbat lang nila, no? At iboto mo pa rin ang gusto mong iboto.
Sa ibang mga bansa na maaaring may interes dito sa ating teritoryo, sa ating soberenya. Huwag ibenta ang bansa sa pamamagitan ng pagiging keyboard warrior. At ang tanging maging trabaho o goal ay gumawa ng fake news para sirain at maging negatibo ang taong bayan sa ating Pangulo at sa pamahalaan.
Yun. Hindi alam natin, ano? Katulad niyan sa naimbestigahan ngayon na infinite as pala yun, hindi infinitus. <laughs> Infinitus o infinite as, oh, walang problema doon. Basta ang ano rito, ano. Ito ang hirap kasi sa atin, ano. Alam natin na ang Pilipinas ay talagang agresibo, no, na kunin yung mga yamang kayamanan, lupa ng Pilipinas. Pero mga ibang Pilipino nagpapagamit pa rin sila sa China, no? Dahil lang sa pera. So nasaan ngayon yung pagka-nationalism ng isang Pilipino? Kung sa bagay, nawawala ang mga ibang Pilipino, nawawala na yung kanilang pagmamahal sa sarili nilang bayan. No? At <laughs> akala nila siguro, ano yun eh, maganda ang kanilang kalalagayan kung ang China ang maghahari dyan sa Pilipinas. Iba pa rin, no? Kasi Chinese yan eh, hindi man Pilipino yan eh. Kaya sinasabi ko nga ulit, no, dapat maging matalino ang Pilipino, hindi nagpapagamit sa dayuhang bansa katulad ng China. Okay?
Iwasan po natin hanggat maaari ang makinig, manood ng alam nating mga na ang content ay puro pagbatikos sa pamahalaan ng walang ebidensya. Maaari pong bumatikos, maaari pong punahin ang ating pamahalaan hanggat may ebidensya. Hindi po yan isinasara ang pinto Ang pintuan po ng pamahalaan ay hindi naman po hahadlangan ang anumang mga kritisismo hanggat mayroon pong basihan.
Yun. Si Usec mismo ang nagsabi. Kumbaga, free naman na ano, kasi free tayong magsalita. Sabi nga, basta may basihan. Hindi yung gawa-gawa lang. Kumbaga, chismis lang. No? Para, kasi lalo kung content creator ka ng isang tao at nagpapahayag ng wala namang katotohanan. Edi siyempre yung mga ibang tao na yung mga followers ay siyempre paniniwalaan nila yung nagsalita dahil akala nila totoo pero hindi naman pala, ano? So kaya mag-ingat tayo mga kaibigan, mga kabayan.
Ang ingatan lang po natin ay ang mga fake news peddlers. Labanan po natin ang fake news para kayo po ay magkaroon ng magandang desisyon sa Mayo 12.
Next question, Nel Maribojoc, UNTV.
Yes. Hello po. May isa nakaraang pagdinig po ng Senado, may sinabi ang NICA na mismong yung buhangin natin sa coastal areas ang ipinantatambak sa ilang reclamation dyan sa West Philippine Sea. May direktiba po ba ang Pangulo ukol po dito?
Opo, matapos makatanggap ng impormasyon patungkol po dito, inutos po ng Pangulo na magkaroon po ng masinsinang pag-iimbestiga patungkol dito. At ngayon po ay ongoing ang investigation at kapag ka po nagkaroon na po ng pinal na pag-iimbestiga o konklusyon papunta dito, ay patungkol po dito, gagawin po ang agarang pag-uutos. Ito ay ayon doon sa maaaring maging resulta ng investigasyon.
Ang tanong ko lang, ano, ang hirap magsalita ng mga bagay na ano, napakawalang hindi yung tao siguro na ano, o politiko man yan na hinahayaan na kukuha ang China ng lupain para lang sa panambak nila sa kanilang inagaw na teritoryo ng Pilipinas. Napakawalang naman itong politiko man to o yung businessman ito na nagbebenta sa lupang iyan, ano?
Dapat ang gagawin dyan sa tao na yan, yung nagbebenta na yan ay hindi palayasin dyan sa Pilipinas. Kasi hindi siya karapat dapat na manatili sa Pilipinas na wala siyang pagmamahal. Imbes na makipagtulungan para masawata yung ginagawa ng China na pang-aagaw sa teritoryo ng Pilipinas, ay siya pa mismo ang nagkakanulo o nagbebenta ng lupa, no? Para lang may sagawa nila yung kanilang ginagawang mga building o anumang mga island dyan sa West Philippines Sea, itong mga insekto, no? So dapat pagtuunan pansin ng ating pamahalaan si PBBM yan, kasi hindi pwedeng ganyan, ano. Sana ang bawat Pilipino ay magkaroon ng tunay na pagmamahal sa bansang kinalakhan, kasi para sa mga few, mga kabataan yan. Okay? Paano na lang ang kanilang kinabukasan kung ay may katabi sila na talagang asungot. May katabi ang Pilipinas na asungot, no? Walang ginawa kundi pansariling kapakanan lang, no? So, dapat mag-isip tayo mga kaibigan. At ganoon din, dahil sa malapit na ang eleksyon, huwag nating kalimutan na ilista yung mga pangalan ng mga senador na kasama ni Bongbong Marcos, no? Maliban lang doon sa dalawang baliktad, ano? Balimbing, kumbaga. Yung mga dalawang balimbing. Ano? Sino yung dalawang balimbing? Yung mga alam nyo na yun, ano? Yung dalawang balimbing. At bata pa ako siguro, eh, senador na yung tatay, eh. Hanggang ganitong kaanak-anakan na senador at wala namang ano eh, kundi magpagawa lang ng yung kabukiran, ginagawang pabahay. Kaya maging wais tayo mga kababayan. Okay? So maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat dahil malapit na ang eleksyon. Huwag po nating hayaan manalangin tayo, no? Kasi yun yung pinakamabisang kalasag natin. At ganoon din mapagmatsyag tayo, makialam tayo, no, sa nangyayari sa ating kapaligiran. Okay, maraming salamat po at mabuhay kayong lahat.